Mga step-by-step na dapat malaman mo sa hashtag Alamin na This.
Pinagpapaliwanag ng National Privacy Commission ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth dahil sa issue ng umano'y data breach matapos mahack ang website ng nasabing insurance corporation. Pero una nang itinanggi ng PhilHealth ang nangyaring leak at sinabing walang nakompromisong impormasyon sa hacking incident. Base sa investigasyon, humingi ng three hundred thousand dollars o seventeen million pesos ang mga hacker kapalit ng data na kanilang ninakaw. Ano nga ba mga dapat gawin para maprotektahan ang ating mga data mula sa hacking modus na tinatawag na ransomware? Ayon sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, una, dapat laging nakaback up ang ating mga data at mga personal na impormasyon.
Sa cloud or another storage area. Bakit? Kasi kung wala tayong pambayad, di ba, kung hindi natin kaya, hindi natin afford yung ransom na hinihingi, at least meron pa tayong makukuha mga data na matitira sa atin.
Pangalawa, dapat ay gumamit ng mga reliable antivirus at anti-malware software. Paalala ng P N P A C G, dapat ay laging updated ang mga software na ito na siyang nagde-detect at magbablock sa mga hacking attempt. Para sa mga government agency at iba pang kumpanya, dapat i-train ang mga empleyado na maging maingat sa pagbubukas ng mga email at mga file attachment dito. At abiso rin ng P N P na laging gumamit ng multi-factor authenticator para maprotektahan ang inyong account o data mula sa unauthorized logins.
Ngayong hashtag Alam na This, dapat i-share na this.